Magandang umaga sa lahat, magandang araw. Ako si Sir Arville Setanos at ngayon ay pag-aaralan natin ang bago na namang paksa sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 9. Bago ang lahat, gusto ko muna na magbigay kayo ng inyong mga sariling pananaw at isulat sa inyong kwaderno o sa notebook kung ano ang inyong nakikita sa larawan. So ang unang larawan ay ito. Okay? May mga tao na nagtataas ng kamay. Next. Yan. Yan ay larawan naman ng, kung titingnan natin ay isang kilalang personalidad sa politika. Ano ang inyong masasabi sa ipinakita sa larawan? Susunod naman, yan. Isang larawan na nagpapakita ng masayang pagsasama, no, ng mga miyembro ng pamilya. Sa inyo, sa inyong palagay, ano ba ang inyong masasabi sa larawan? At susunod, ito ay isang pamilyar na larawan na minsan ay inyong or madalas ay nararanasan ninyo sa loob ng lugar o ng isang lugar na madalas ninyong pinupuntahan. Ano ang inyong masasabi kung ano ba ang ginagawa sa larawan at kung saan ito makikita? Ang susunod, ito naman. Sino ang inyong nakikita sa larawan? Saan ba ito makikita? Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang mga gampanin ng iba't ibang institusyong panlipunan. Ang mga larawan na inyong nakita kanina ay may kaugnayan sa iba't ibang institusyong panlipunan na kinakailangan nating pag-aralan. Unang-una, kailangan muna nating tukuyin ang ating layunin. Unang bilang, naiisa-isa ang iba't ibang institusyong panlipunan at pangalawa, natutukoy ang mga gampanin ng institusyong panlipunan. Kung inyong makikita, ang limang ito ang iba't ibang institusyong panlipunan na bumubuo sa ating komunidad. Ang una ay ang pamilya, ikalawa ay ang pamahalaan, ikatlo ay ang paaralan, ikaapat ay ang simbahan, at ang panlima ay ang media. Ngayon, bibigyan ko kayo ng pagkakataon na gumawa ng isang pangkatang gawain. So ano nga ba ang mga papel na ginagampanan ng mga institusyong panlipunan sa buhay ng mga mamamayan? So magbigay ang bawat pangkat ng tigtatatlo o higit pang mga gampanin. Ang inyong pangkat ay nakabatay sa bilang na naka-flash sa screen.
Bilang pagtalakay, alamin natin ang iba't ibang gampanin ng pamilya sa ating lipunan. Unang-una, ang pamilya ang pinakamaliit na institusyon ng lipunan. Ito ay nagmula sa Diyos. Ito ay simula at batayan ng lipunan. Kung malalaman natin, ito ay tinatawag na basic unit of the society. So mayroong dalawang uri ng pamilya sa lipunan. Ang unang-una ay yung tinatawag natin na nuclear at ang pangalawa naman ay extended. Pag sinasabi natin nuclear, ito ay tumutukoy lamang sa primaryong miyembro ng pamilya gaya ng ama, ina at mga anak. Pag sinasabi naman natin na extended, kasali na dito ang iba pang mga kamag-anak gaya ni na lolo, lola, at tito, tita na nakikitira sa bahay. Ang ikalawa naman, ang pamilya ay kaloob ng Diyos para sa natatanging layunin, pag-aanak at pagpapalaki ng mga ito. Ayon sa batas, nakasaad sa Family Code na ang pinakapangunahing layunin ng pamilya ay upang magkaroon ng anak ang mag-asawa at mapalaki ang mga ito ng maayos. Sapagkat ang mga anak sa mga susunod na mga taon ay siyang magiging mahalagang bahagi ng lipunan. Pangatlo, isa itong napakahalagang tungkulin ng pamilya para sa mga kasapi nito ay ang pagtugon sa kanilang mga pangailangan. Ang pagtugon nito ay pagkakaroon ng pagkakataong malinang nila ang kanilang mga potensyal na kakayahan. Pang-apat, ang pagtuturo na ng gampanin ng bawat kasapi ay mahalaga rin. Ito ay nagbibigay sa bawat isa ng kahandaan at pangunahing kaalaman upang maharap nila ang mga higit na malalaking hamon. So kung titingnan natin, ang pamilya ay may tungkulin din na ginagampanan sa mga anak, lalong-lalo na ang mga magulang. Ito ay upang mahasa ang kanilang potensyal na kakayahan at gawin silang handa sa pagdating ng mga hamon sa buhay kapag sila ay lumaki na. Ang ikalawang institusyon ay tinatawag natin na pamahalaan. Ano ba ang gampanin ng pamahalaan? Number 1, niloob ng Diyos na sa isang lipunan ay may ilang mamumuno at mamamahala sa karamihan. Ang namamahalang ito ay binigyan ng tungkulin at pananagutan na protektahan ang interes ng kanilang pamumuhay. So, ang number 1 ay tumutukoy sa pagiging leader na pinili sa lipunan upang protektahan ang interes ng mga mamamayan. Ikalawa, ang pamahalaan ay may tungkulin na pangasiwaan ang pagbibigay ng pamahalaan na mga kailangan ng bawat tao bilang pamilya o individual. Kung matatandaan natin, no, sa panahon ng COVID, mayroong mga ayuda na ibinibigay. Yan ay isa sa mga tungkulin na ginagawa ng pamahalaan.
Pangatlo, ang pamahalaan ay nararapat na may batas at mga programa tungo sa moral at maayos na pamumuhay ng mga tao. Ang mga batas at gawaing magbigay ng prioridad sa buhay, libreng edukasyon at pagbibigay ng trabaho sa mahihirap. Sa simbahan naman, ano ba ang gampanin ng simbahan? Ang layunin ng simbahan ay ipaliwanag sa tao ang tungkol sa pananampalataya. Sa pamamagitan ng simbahan o relihiyon, natututuhan ng tao ang katotohanan tungkol sa mga aral at paniniwala ukol sa maylalang o sa Diyos. Ikalawa, ang mismong simbahan o relihiyon ay naglalayong bigyan ng moral na kaayusan ng politikal, ekonomiko at sosyal na buhay ng tao ayon sa kaayusan na nais ng maylalang. Dako naman tayo sa paaralan. Una, ang edukasyon na ibinibigay ng paaralan ay naghahanda sa mga tao para sa dapat nilang kalagyan at tungkulin sa mundo. Ikalawa, layunin ng paaralan na turuan at tulungan ang tao na marating ang tagumpay sa masagana at tuwid na pamumuhay. Ang panghuli, ang media ang pinakamalakas na nakaimpluwensya sa isang lipunan at ng buong mundo sa pagtahak ng patutunguhan. Ikalawa, ang media, maliban sa impormasyong ibinibigay sa tao, malakas ang impluwensya nito sa ekonomiya at sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay, sa kanilang pagpapasya, sa kanilang pamimili, pagdadami, pagsasalita, pagkain, at iba pa. Malakas rin ang media sa pag-impluwensya sa kaisipan ng mga tao. Kaya dapat ng mga taong nasa loob ng institusyong ito ay may moral na pananagutan sa pag-unlad ng tao sa lipunan. Again, tingnan natin sa isang paglalahad kung ano-ano ang iba't ibang institusyong panlipunan. Una, pamilya. Ikalawa, pamahalaan. Ikatlo, paaralan. Pangapat, simbahan. At panglima ay ang media. Isang maikling pagtataya. Isulat sa 1/4 o sangkapat na papel ang sagot. Batay sa mga papel na ginagampanan ng mga institusyong panlipunan, tukuyin ang institusyon batay sa gampaning inilalahad. Isulat lamang ang salitang simbahan, paaralan, media, pamilya o pamahalaan sa sagutang papel. Ito ang number 1. Maliban sa impormasyong ibinibigay sa tao, malakas ang impluwensya nito sa ekonomiya at sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay, sa kanilang pagpapasya, sa kanilang pamimili, pagdadami, pagsasalita, pagkain at iba pa. Ano ang institusyong tinutukoy? Ikalawa, ang pinakamaliit na institusyon ng lipunan, ito ay nagmula sa Diyos. Ito ay simula at batayan ng lipunan.
Ikatlo, layunin nito na turuan at tulungan ang tao na marating ang tagumpay sa masagana at tuwid na pamumuhay. Anong institusyon ang tinutukoy? Ikaapat, ito ay naglalayong bigyan ng moral na kaayusan ang politikal, ekonomiko at sosyal na buhay ng tao ayon sa kaayusan na nais ng may lalang. At panglima, ito ay nagpapatupad ng batas at mga programa tungo sa moral at maayos na pamumuhay ng mga tao. Bilang takdang aralin sa susunod na paksa, isulat ito sa inyong kwaderno, gumawa ng maiksing tula tungkol sa pagkakaisa. Sa Ingles ay solidarity. Yun lamang. Maraming salamat.